Irido an sarong 14 anyos na lalaki makalihis na mawaran nin preno an sarong truck sa Purok 5, Barangay Sipi, Daraga, Albay, alas 6 nin banggi kan nakaaging Martes, Enero 14. Sosog sa inisyal na imbestigasyon, gikan sa sarong tindahan, naglalakaw an biktima pauli sa saindang residensya. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, sarong truck an nawaran nin preno asin nag-arado nin anom na behikulo na ikinairido man kan biktima. Tolos man siyang ipigdara sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para sa magkakanigong asistensyang medikal.
Yung vehicular accident na nangyari, which is involving anom na behikulo. Ining ano yan, ining tulong tricycle ini, oh, is naiinot sa truck. Pababa sindang Daraga, descending road. Ngunyan, ini allegedly, ining truck, nawaran po ki preno. Nagkukuwan po man kuta siya ki remedyo, lalo na pagkurbada duman baga hali sa may ano yan, sa seminaryo, na duman niya na namatian na igwa, nag-fail na, so na-engage na siya sa mechanical failure, particularly yung na-loose brake daw siya. May mga igwa digdi mga wall baga ki ano yan, ki bulod-bulod digdi sa left side going to Daraga. Yun na siya pig-iisip daw niya. Kaso ang problema, may mga pataas na, dakul na pataas na mga, kasi rush hour eh. May mga pataas na may mga pasaherong tricycle, several mga behikulo na pataas na pig-iisip niya. Pig-continue siya, nag-by chance siya na nag-continue pagkang flow kang travel niya. Kaso nga talaga, no choice na siya. Kung malabos pa siya duman sa area na ito, mas lalong, mas dakul pa ang saiyang ano yan, mapipirwisyo. Kaya nag-decide na siya, pagkailing niya daw kang poste duman sa ano yan, naka-concrete post, nag-decide na daw siya duman na lang, duman hanggang duman nagpundo so behikulo. Pero naagihan na niya itong ibang mga behikulo na nagkaigwang mga damages.
Nagpaparahay pa sa ospital an biktima na nagsapo nin minor injuries.
Standard operation procedure po, nung pagkapangyari po nung insidente, so driver po kang truck, linagay po namin sa custody for reglementary period of detention and then for filing of the case. Kaso hapon, personal naman po nagdigdi so tagsadiri kang ano yan, kang truck. Sa madaling sabi, nagkapirmahan po sinda ki ano yan, ki affidavit of desistance na nabayadan naman po kung sa mga damages na na-incurred duman sa mga behikulo na imbwelto duman sa aksidente. And then, nagkaulay naman po so ama o mga magurang kang aki na itong so tagsadiri kang truck is willing to support man po yung biktima duman, so kung ano man ang pangangaipuhan medikal kang aki duman sa ospital po.
Katakod kan insidente, nangapodan man an Daraga MPS sa mga motorista na pirming reparohon an mga pigmamanehong behikulo antes an pagbiyahe ngani makaiwas sa diskuido asin makadanyar nin ibang buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Para so copy ko.